Na lang siya pagkakain na.
Morning, good morning.
Muna tayo.
Sabi nga itong kamote, no?
Ah, puta yan eh.
Mga kaibigan, no?
Ako na makakagat ng camera.
Ayun yung aking anak, ayun, no? Jingjing, ayun, no? Jingjing. Hello, Jingjing. Hello, Hans.
Ganyan yung tsura ko.
Ayun si Jose, oh. Ayun si Jose, no?
Yan na. Hindi, mapapapasok ko talaga.
Morning. Morning, good morning, sabi nga itong kamote, no? Follow lang lagi, no?
Bigla. Anong tawag dyan?
Ma, napalat yung ano ko.
Ano ba yung niluto mo?
Damindanom.
Ano pa na? Hindi, perito yan.
Pritong ano? Ah, pork?
Pork steak.
Ay, wow!
So, medyo ito kami sa bahay ng
Ano yun, oh?
Okay lang yan. Lagyan mo ng tiltilan.
aking unica
May ginawa ko yung suka, tsaka bumili kami ketchup.
Suka. Oo yun, para lang. Huwag mo na lagyan ng ano yung suka.
Ito kami sa bahay ng aking
Sin.
Oo, huwag mo na siyang lagyan. Suka lang ka.
Tapos binili namin kayong tinapay.
Ay, diba?
unica iha, no? Ano bang meron ka dyan? Ah, meron siyang tinapay. Ayan ang kanyang rep po.
Ay na, binili.
Ah, kompleto po sila rito, no? Ayan po, may mga laruan sila dito, no?
Kape.
Ano, ito ang
Ngayon na.
Ikaw, kung gusto mo.
aking nag-iisang unica iha. Si Jeng Jeng, no?
Ano, pangit ko naman.
Morning, good morning. Sabi nga itong kamote, no?
<laughs> Huwag na kayo mag-vlog, beauty.
Ito yung kwarto ni Ma. Binuksan namin ito.
Alam mo, sabi nila, nakakatulong daw.
Morning.
Nagpapalamig ka lang, alam ko kayo nandito.
Kaya nga.
Ma, umulan kagabi, tapos nag-brown out, tapos tumutulo.
Good morning.
Sobrang anghang.
Morning.
Nag-away.
So, no? Morning, morning. Sabi nga itong kamote, no?
Kasi, di ba, dati.
Follow lang lagi, na? Share, like, and subscribe, no?
Ngayon,
Ito ako ngayon sa aking bahay ng aking anak, no? So,
Pati yung ano yun daw, lalagyan daw ng takip niyan. Sabi ko nga papa mo, ano, karton.
anong takip?
Di ba?
Bakit?
Para yung init, o kaya dyan o sa may,
Ay, hindi mainit dito. Doon mainit sa labas.
para nga maano yung init. Sabi ko maglagay ng tarpaulin, pag ganun daw siya.
Ganun.
Tapos sa may harapan.
Dito ba yung sinasabi mo o doon?
Hindi, nakita ko lang din dyan. Pero yung dito, yung doon, no, yung buti yung gano'n na tarp.
Bedsheet ni Paula to. Oh.
Parang
Yan ang mga step ni Michael Jackson, no?
madami. Nung yung sa ba, di ba sa baba dati, wala kami tarp.
1, 2.
Talagang sobrang init, naglalagay pa ako, papampay ako ng remote. Ganun gawin nyo, magpalagay kayo ng tarp kapag kami ano.
Saan ko kasama yung isang, yung relaxer na yung sa bahay?
Yung black. Ay, pwede bigyan ako?
Baboy ka, tapos manonood.
Ala! Ala!
Nagtitiktok na siya.
Sumasayaw.
Yeah. Oh. <laughs>
Okay.
Starbucks naman.
Nagtitiktok ka na.
Sweetened iced coffee both, tapos lagyan kong creamer na. Eh ano lang to eh, black coffee lang to eh. Diba? O gusto mo yung mocha, ma?
Ano?
Yung cafe mocha. May chocolate. Ito na lang para safe. Timpla ko na to both. Na?
Wala kay Boti to.
Timpla ko na yung mocha.
Hindi, oh.
Hindi. Sige po, dyan po muna.
Ano nangyari sa ano niyo?
Pero kung 3 in 1 po, tita, hindi sa akin.
Okay, kahit ano.
Ito naman para matry ni Mama.
Ang social ng yung ano, lalagyan ng
Yan.
Ito?
ang cute. Yun, no, yung lalagyan ng yan, oo.
Ito? Mura lang to eh. Sa Shopee.
Ang cute niyan.
200 to.
Mukhang magulos nga mas. Pero hindi pa naman siya nasira.
Cute siya, cutie cutie.
Say hello.
Naka ano ka pa rin?
Say hello.
<laughs> Say hello.
Ayan, tita.
Say hello.
Say hello ka sa ano natin.
Hi, vlog. Subscribe and share.
Pasok mo na po. Sige.
Kumusta work niyo?
Okay lang.
Kumusta yung sideline niyo? May ka-sideline ka na rin?
Hindi na.
Hindi pa?
Hindi po. Hindi ko marketing nila.
Kumuha sila ng tiga doon.
Kaya balamutan natin po yung mag-guys ng
Di bale, meron pa rin naman yung kahit pa paano.
Ako nakakapag 3 hours ako.
O, kumusta naman?
Nagsweldo ako ngayon.
Talaga.
Nagbayad ako. Kaya ako nakabili ng pork.
Nagbayad ka na sa ano? Nagbayad ka sa BPI, very good.
BPI.
Yung next mo na magbayad ka kotse.
Oo. Or BPI ulit kaya.
Advance mo siya. Advance mo yung kotse.
Or BPI ulit kaya. Kasi 17 yun eh.
Para sa
Yung kotse 30 pa.
last na yun.
Mm.
basta ano mo na siguraduhin mo lang yung kotse mo, wag mo ano.
Kung mga kaibigan, no?
Nahirapan lang ako dun sa PayPal.
Nag-prepare siya ng aming mga kain, ano?
Bakit?
Kasi pinapadala nila sa PayPal, diba?
Sa kanyang lamesa, no?
Oo.
So, ito-transfer ko pa yun sa bank.
Oo.
Prepare siya ng
Parang
Ngayon, hindi
kanyang baboy,
GCash lang.
ako makapag instant transfer.
no? Meron siyang sausawan, ayan, no?
Kasi ayaw tanggapin ng mga card ko. So, standard transfer ako.
Sausawan na kalaman, patis, no?
3 to 5, 5 to 3 to 5 business days.
At saka baboy, no?
So, dapat Tuesday pa to.
Eh, kanina sa banyo, umiihi ako. Tapos sabi ko, ano ba yan? Wala man akong mabibili, mapapakain kila mama.
Morning, good morning, no? Sabi nga itong kamote, no?
Sabi ko, sa utak ko lang nung nagpa-pray ako. Chinek ko yung BPI ko, pumasok.
Oo, at least.
<laughs> Tapos sabi ko, ay, thank you.
Yan ang ating kaibigan na si
Tapos tara, punta tayo ano, hypermarket, bibili ako ng 40 steak.
May bayad kayo agad
ating mga kasama sana si Jose Manalo, no?
<laughs> Nagbayad ako agad.
Ayan.
Pati yung inutang ko sa kanya kasi na 2,000 lang nung last time, di ba? Pinagdama ko 2,000. Binalik ko kasi yun na lang natira sa...
Morning, good morning, sabi nga itong kamote, no?
Tapos sa susunod makakabayad na ako ng dala-dalawa.
Napakaliwalas ang kanilang tiraan, no?
Wala pa.
Pera yun, ha?
Yung ano?
Yung pinaabono ko sa'yo sa East-West, pera yun ng
Malinis ang kanilang
Ah, oo.
estudyante ko.
kisame, no?
Wa? Tibold muna kasi, ano, wala na siyang backing.
Nagagastos ko siya isa-isa. Di, okay lang.
Tsaka binigyan niya ako 50,000.
Okay lang yun na makakaraos na tayo ng mga stress, oh, wala mo.
Eh, naawa pa naman kami ni Goat nung ano.
Alam mo, hindi kailangan. Sakto lang
Pag ano pa makikita tayo ulit, no? Tayo ngayon sa
Oo,
bahay ng aking anak, no? Pag lagi lang share, like, share, and subscribe, no? Sabi nga nitong kamote, no?
Baka ano ma, totoo naman yung nangyari sa kanya, pero
Good morning, good morning. Ingat po tayo lahat lagi. Good morning, good morning. Ito mga kaibigan, no?
totoo naman yung nangyari sa kanya.
Ingat po tayo lagi mga kaibigan, no?
Subscribe.
Ayan po mga kaibigan. Kasama natin si Jose Manalo.
Huwag bubulong, bubulong, huwag bubulong.
Kasama po natin si Jose Manalo. Yan po ang ating mga model dito sa ating mga vlog ngayon, no?
Tama, baka totoo naman yung nangyari
Ayan po si Jose Manalo, no?
Oo, may
sa kanya.
Thank you
totoo
Kaso lang,
po.
naman kaya lang nakakaano lang, yung sinabi ko sa kanya, huwag niyo na lang gamitin.
Ingat po tayo lagi. Good morning. Mabuhay po tayo lahat.